Yun, malalaki na yung mga biik, oh. Oh, tapos na kumain na mais. Gusto na rin mga itlog dito. Oh, man, kahit salo-salo yung kumakain. Yan, oh. Ito yung kambal. Hello. Bahay ng baboy. Bahay ng kambing, bahay ng kambing. So yan, mga simple-simpleng mga housing lamang to ating ginawa. Magandang araw po, update na naman tayo mula dito sa bukid. Yung iba natin mga sisiw ay inilipat na rin natin doon sa isang bagong kulungan natin. No, tapos meron din tayong lumang kulungan. So yung ibang sisiw naman, uh, yung medyo malaki na. So nailagay na rin natin doon sa kabila. At dito sa incubator natin, update ko kayo. Actually, ang plan natin dito ay uh, damihan natin yung itlog. Target natin, maglalagay tayo dito ng uh, isang, isang batch natin, magiging anim na trays, no, yung magiging batch natin. one eighty na uh, sisiw ang ating target, no, pero hindi naman one hundred percent yun na nakahatch. So at least siguro mga one fifty, no. So yun yung target natin. So sa kabila, tara, punta naman tayo doon. Ayan, dito na tayo sa kabilang bahay. Dito sa likod na dito yung mga sisiw natin. Kamusta na? Yung mga sisiw ng pabo. Oy. Oh, sama yung inahing manok. Inahing manok yung nag-aalaga sa mga sisiw natin ng pabo. Si Gansa naman, ito. Paggabi, nilalagay ko sa karton. Aba, may sisiw na pabo nakapasok din eh. Sama na yan. Tapos ito si Gansa. Ilalabas na natin si Gansa. Oh. Laki na, oh. Ano lang, Gansa. Kinakarton ko siya paggabi para hindi lamigin. Oh, walang tubig. So ayan, pinapainom natin yan. Tapos yung mga sisiw nating manok, try natin. I-on lang natin yung switch para may ilaw. Hello! Oh. Basta? Okay, very good. Lahat okay. Walang namatay. So, yun lang naman pagka sobrang sisiw pa minsan. In-expect natin possible na may namamatay pa. No? So ngayon okay naman. Kompleto. Tapos yung mga nilipat naman natin, andun yun sa kabila. Oh, mamaya magpapakain muna tayo ng mga alaga. May aso pa dito naglalaro. Oh. Yung mga nilipat natin sisiw, medyo, medyo malaki na, mga mabalahibo na. Nandito sa kabila natin nilagay. Papakainin din natin ito maya maya. Kasi ibang manok natin yung maalis na. Nagala na. Hello? Oh, mga rabbit. Tinatakpan ko lang pagkagabi para hindi sila masyadong lamigin. Ayan o. Hello, kumusta? Oh. Ayan, yung mga sisiw natin.
Hello. Oh. Madumi na yung karton. Kailangan na tanggalin yan. Okay na. Okay na sila. Okay na daw sila. Oh, itong pwesto naman itong kulungan natin ng kuan. Sisiw. Ito sa ilalim ng makupa. Oh, may bunga pa may makupa oh. Wow, fresh. Uh, pakainin muna natin itong mga sisiw natin. At magutom na nga sila. Yeah. Oh. Okay. Ayan oh. Ayan oh. Mga sisiw natin oh. Sa tubig nila may gamot na yan. Okay. Good, good. Dito naman yung mga pabo, nagantay na. Yan naman ang pakainin natin. Yung mga manok at pabo natin. Para. So dito naman po ipapakainin muna natin itong mga manok natin. So ito yung ating pakain, mais. Tapos hinaluan ko konting-konting feeds lang. No, kasi may mga nakatali tayo dyan kung sila ilalagay pakain. So para yung mga nakatali, hindi lamang nakapokus sa mais yung kanyang pagkain. Pero itong mga free range natin, pwede kahit pure mais lang yan. Oh. Ayan, dami nila dyan, no? Yung ibang manok, bigyan din natin. Ayan, doon sa kabila. Yan, may mga lalaki tayong manok dito nakatali kasi nag-aaway sila. Yung ginagawa namin, tinatalian na lang. Malapit na lang din dyan yung mga inahin natin. Busy ang mga manok natin, eh. Mga itlog kayo marami tik ha. Dito yung mga pinakamaraming inahin natin. So isahin muna natin itong mga barakong manok. Bigyan ng pagkain. Masalo din dyan yung mga inahin natin manok. So meron tayo dito. Sa kabila meron din. Yan lang din humahalo yung mga manok natin. Sa dami. Sa dami nila, nalilito na yung barako. Barako manok kung saan yung sasampahan niya. Eh, dami. Meron din tayo dito sa kabila. Yung pabo naman, gutom na, nag-aantay na sila. Yung pabo naman, medyo lalagyan natin na marami-rami feeds na yan kasi nakakulong lang sila. Lipat-lipat na yung mga inahin natin. Oh.
Maraming mais. So yung pabo nandun na. Doon naman tayo sa kabila. Ayan, di pa rin nabusog yung manok. So, so pa rin dito. Oh, maglagay dito tayo dito. Ayan. Ayan, tapos na kumain na mais. Mais na may konting feeds lamang. Ito yung ah, kailangan dito medyo marami-raming feeds itong part na to kasi pakulong lang to. Pabo kasi natin kung saan saan nangingitlog. So kailangan ipasok sila dito. Yeah. Lagay natin dito. Oh, ito so far naman may mga nag-umpisa na rin mga itlog dito. Oh, tapo na. Halatang gutom na sila. Ito naman, kahit salo-salo yung kumakain, good yan sila dyan. Okay na okay. Ito, balik rin natin may ipot. Lagyan din natin to. Oh, marami pa rin mais. Yung feed na ng halo natin, konti lang. Meron tayo dito sa labas. Pero itong sa labas, kahit pure mais yan, wala problema. Malakas mga itlog yan. Oh. Oh. Yan yung gasa natin na, ano, spoiled. Lagi umiiyak. Lagi maingay. Yan, makain na rin tong mga nandito natin. So iba-ibang kwanto sila. Na may manok tayo nandun sa kabilang part. Meron din tayo dito sa loob, itong mga pabo. Gansa. Tapos may mga ilang nila na inahing manok din dito. Tapos yung iba na mga manok natin nasa labas, yung iba nandun sa mga naikisalo sa mga baboy na kumakain. Halo-halo yung mga wala natin yan. Alaga. Ayan o. Ang lagi ko lang binabantayan dito kasi pag nangingitlog yan sila dito yan. O, yung plastic na itlog oh. Ito kasi yung pantawag para sipin nila. Nandiyan para itlog nila. O, diyan na yung itlog yung mga manok natin. Yan.
Hmm. Importante lang dito, lagi silang busog. So, para nangingitlog sila. Ito naman yung isang inahing baboy natin dito. Nasampahan na rin to. So, magbubuntis na. Sana mabuntis, matuloy yung pagbubuntis nito. Ayan. Ang pagkain nito, uh, gabi na may konting feeds tapos darak. Ayan yung ating binibigyan na pagkain dyan. So, sa unahan naman, andun naman yung mga kambing. So, doon naman tayo. Yun, malalaki na yung mga biik, oh. Wow, very good. So, may two weeks pa bago ito ma-dispose, no? Bago nito ma makuha natin, ma-out mula dito sa kanyang inahin. Bago maawat. So, mas lalaki pa to. Mas maganda pa yung mga katawan nito. Very good. Very good ang mga biik natin to. Oh. Malalaki, malulusog. Ngayon pa lang, ganyan nakaganda yung katawan nila. No, after two weeks pa yun, mas gaganda pa yun kasi malakas silang kumain. Ayan, ito naman yung mga kulungan ng baboy natin. No? So, bakante yung mga kulungan natin ng baboy. O, lilinisin pa natin yan. Dalawa yan sa loob at medyo malawak-lawak din yan. Kaya marami-raming baboy din ang kasya dyan. Actually, kahit benting panglitsunin nga kasya dito. Uh, ganun din dun. Pero pag fattening, siguro may kuan lang. Siguro mga sampu, no, pag fattening. Kasi malalaki yun eh. Yan. Sementado yung sahig, tapos yung kuan niya, nakapalibot yung kawayan lang. Ayan, simpleng bahayan lang natin ang baboy dito. Yung mga kambing at manok natin gumagala na dyan sa mga damuhan. May mga baka nandun dito sa may unahan. Oh, yung mga kambing natin dito. Ito, mapayat oh. Purgahin na rin tong kambing na to oh. Kailangan natin purgahin to. Itong dalawa. So yan yung pupurgahin natin sa sunod. Sobrang mapayat na. Kahit marami sila nakakain na damo. Aba, malaki na yung mga biik natin. Yun oh. Malaki na sila. Happy! Che! Yan yung mga biik natin. Oh, malaki na. Malulusog. Maganda katawan. Malakas na kumain din eh. Hello! Yan, malalaki na. Tapos yung kambing namin, na iba. Ayan, yan yung pinakabahay natin ng kambing. Tapos yan, dalawa yan. Dalawang bahay ng kambing meron dito. Yung isa nandun sa kabila. Ito yung medyo bago-bago namin ginawa. Yung pangalawang bahay ng kambing nandito naman. Yan, may kambing din dito. Yung mga malalaki, yun yung kailangan purgahin natin. Pwede rin isabay itong mga to. Yan o. Ito yung kambal. Hello!
Yung kambal, oh. Ayan, nagnanay din yung kabila. Very productive, very good. Ito sa kabila, meron din mga kambing dyan. Ayan. Kanya-kanya lang punta yung mga kambing natin. So yan yung bahay ng mga manok yan dyan. Ito. Yun doon, bahay ng baboy. Bahay ng kambing, bahay ng kambing. So yan, mga simple-simpleng mga housing lamang to ating ginawa. No, dahil hindi naman ito permanent na lupa at tenant lang din kami dito. So ayan. O, ayan yung ating setup dito sa bukid, no? Muli po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.